Aling. Okay. Bueno, at ang timanon ka ang swatampo, pinadakinis, usak ka, uh -huh, lalaki, na mapatawag lang siya nga nga, Laurencio. Uh, Okay. Bueno, kay Sunan, uh, gibuhatan kay Dua sa radyo, ni Ri Kagalaan, ang atong sender, si Laurencio. Kini ako problema, bahin ba ni sa among sakyanan ba nga bago na mong giutang ba? Ah, lisura yun ang utang, tayo sakyanan na yun, mura itong Kung ano na problema ko, no? ako, ano yun, inaniyaw na pagsugod ang mga panghitabo, ha? Ang ting, dahi, kinsa ako, aron, dahi! Ha, mo ba? Ah, di, ay, ay, marunag ako, ano, BB ambe ambe, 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 Ah, di, ano, ay, mas cellphone, oh. oh. oh salamat, ah, salamat, dahi. Ah, kakikinsa ka nawag, no? Ang buto pinsa na, umay nga, no, meron naman na. Mo ba? Hello, sir. Si Mr. Lorenzo. Oo, oh, eh? uh, oh, yes sir. Ah, uh, kita uh, taga MNA Car and Motor, Motors Corporation ni eh, sir. Na-approve ang imong car loan sir. Magkari ka sa opisina ron sir. Oo, ah, ah car loan. Uh, uh, mwala ko na Sige, sige. Ah, uh, dahil naman sige. Sir, mwala na eh ko sir. Sige, salamat. Na-approve ang ikuhan to sa kina na eh. May sakyan na na Kay paya hinuna eh, no, na, ko nga na approve ang Carlo tao nako. Og nakuha dio namo. Onya. Ah, sikat na tuloy. <laughs> yes, diar kita sa tuloy. Og di namo ko panahan man na upi, eh. mura gusto naman lang ko nga ari matuo, bay eh. bugnaw kay airport. Ay, binuwa, ay. ay binuwa, Dali na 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 kay park tani nga car. Ayaw lang sa nag-i-parking. Ha? Ano naman? mo. Ado tag SMS. Ah, as as asa ta? SMS. Ano, as dili di ba kung mangumpra ka, turong mga CBC, carbon ta? Ha, unsa man. Unsa man ka. Mag-auto man ta. mag -gas -gas ang bago na itong auto. Ibaaw bayak ka dito sa carbon. Naghani kay mga, mga magkariton dito. Na, mabag-ira na dito. O, oh, lagi. ko kayo matumba ng mga kariton. Nang ilahanggi pag-uoyon. Hala, sige. SMS lang ta. Duterte yung lipaya sa mga sawa nga naka-auto di mo dito SMS on ya? ay ang isin doon SMS pare oi, oy pare pare Laurencio oh pare na doot yung words bago bago ang auto ha kasi ni mo pre ay ka pa pre ay ka pa pre pinda mo ka na na usa mga pre ka pre dang dang kas yung oh mau pa pre Oh, pero Ayun yun lang. kayo. Ha? Kanindu. Ah, I'm so upset. So, ikaw pa. <laughs> ikaw pa. sa okay, lakaw. Ha? Ginoon ta. Ay, lang. Ikaw pa ako auto. Tawag ka sa free bugard, babe. Shoot, Okay, pre. <noise> Shoot, chat <noise> ba? Dali. Ako tawag ko na. Ikaw ni pangalaan niya, ha? Lutuan niya adubo nga pinalagto, ha? Murag litson kawali, ba? Kay ang ako maamo ning isumsuman sa ako mga amigo nga mga kumpare. To. Mga retro sila dudot si Prebugat. Ibaw ko. Makikinom kanila para ikapanghambog ng imong bag-o nimong auto. Ah, natural dai. Eh. Nindot kay na pala tay. <laughs> Gagbati dai nindot kay. Ay lasan pagana dai. Eh. Ikaw na eh. imong imbitar sa kabe. Oh, lagi pero usa man ka ba akong giimbitar si Maritutang Raman. Hawo ah, lagi hapon. Hambog lagi hapon kang bago, tag car. Na diyan na ka eh. Ah, sige na. Eh, ikaw na bala na ha. Oh, lagi. Ah, sige, salamat. Payo! Oh, ay ay na. Payo, bre. sige, at, ati man sila pa inyong sumsuman ha. Ah, sige dai eh, kay um, dakko ra mga kaon. Salamat eh, ay <laughs> Ops, bro. Dali mo, sa ilan ang hikapa, ha? hikapa. So, lang <laughs> pwede si eh. Ayaw, ayaw lang. <laughs> uh, ano lang gawas? Uh, dili mga, mga mainitan ma ma niya. Uh, ano uh, lang to man? Bung, to man. gawas? Ano lang tayo gawas? Ta ta uh, uh, ano lang gawas? ata. Sige, ata. Gawas Sige, sige. Uh, sige, sige. Sige, Pagkuha kong mga bangko. <laughs> okay, kapon kay sila sa akong bagong auto na. Pero mura gawa lang sila mo pansin no? oh. Paingon. Ah, eh, pre. Pre, pre libo ko ba? Ah, sabon. Sa bigi dio kasi pre nga ning bitar mo kana mo. Bit all right. para ba kung birthday mo gani, magagreet sad mi ba? Ah. sa mi happy happy birthday. Happy happy birthday. Ah, ano pre, ba? Ba? pre, pre, pre. Unsa bigi dio kasi ona ni pre? Ah, wala lang, kada lang mo diya. Ah, kada kanta lang mo happy birthday. Ah, uh, si, eh, ganahan mo buka, ka mo kanta. Why ikot Unsaw mo. Aray lang ko Ano, unsaw mo. Aril no, lang ka. So, why ikot si Ay, Ah, pre, pre. Inuinom na no, da, dati rey kay dugay na tamo na magjaming-jaming. Diba? Doon, ganaan yung sumusunan ah. doon, oh. Uy, wow. Oh. <laughs> Kalambi ko na ni Marie. Murag gumkum kayo ng tarahon na. <laughs> Anak ba niya, Marie? <Sus. laughs> Kagumkum kayo, ro? mo ni Portante. Mo ni piburit ako. Ah, ah, asa matunsuka ka tong atong gipalit ditto. Ako kuan, Ako kuan, tuwa dito so, day. Wa, uy. Ah, basing tuwa sa ah, auto, day, sa atong car, nabilin. Tanawa ko nun dito. ang yawi, pe. Ah, di na kinanglan nah, yawi, ah, kadiot, ha? Ah, kuning, eh, kuan, sa limot. Ah, oh, tara, okay na. Oh, oh um. pre, is that your car? Kanang ah. auto sa bago? Ah, nakita, nung mga dito sa SMB, sa asking, asking, man, uh, ha? No, uh, so, ka. Dindut, Dinduta. ah, dindut, na, pre. Oh, ako na, ako na, Reported by X-Thunder Gaming apre pre, pre. pili-palit uh, uh, ni mo uh, oh. hane, uh, pre? Ada 900 kapena ni. Wadi ka mo, Tuan Mills? Your words. What? Your word ni mo, pre. Gikash gina ni mo, pre? Ah, uh, simpre! Ah, course, pre? Kapoy na Kalimbo tao ni Spare na ko na. kapoi ke yang datat di kasin aku no 10 tahun ni ah kapoi ke nenek ngambau dunak oi mani 15 tahun mahal ke pre ada uh, kedakog -dak lebat satu mau oh, ni aku ang git kas lakun merutak tak labat kas kono peridot kas K kurtahan gitu ke pre ai dah bertahun dengan aku alitis model dulu guna asa uh, honda civic ya honda civic oi sige nomo dah katai! kantal tu Sige, tagay tay. Uh, tagay tay. Tagay tay, tagay tay. Tagay, tagay, tagay. tagay tay. May kinapansin nila ng akong auto. Ha? Ay! Kas ng auto nito sa... Nakaingon kong nabaghuan yun mis auto taon kaya makaingon tao sa haibang mabugirong na itang boom sa kinap. Pero supra rin ang taon ang kalipay na. Inani ang naitabot. Ay, gato, pre. <-bugad>. Pre, <plains> pre, pre. <prinnamon> o, uh, pre. Super pre, Pre! O, ato! Dali, dali! Pre, pre. Tingnan na niya kung mag-renew ka sa mula, niya. Ako coring Bahala. Oo, pre. Ag-coring. Uh, ag, How, uh, ag bahala na. Huwag ko ilain doon. Ikaw, pre. Ha? Ikaw, may barkada na ko. Huwag ko ilain doon. Huwag ko ilain pa sa renewhan uh, sa akong naisin. Nakamita ko yung amigo si uh, uh, Sir uh, Rinaldo Hugalbot. Ramat okay. uh, uh, okay. na Ramat na Ramat na Ramat na Ikaw ra Ikaw ra Ramat na Ramat na Ramat na Murag te Expire aros mo Lisensya pre hmm oh, rin ba to? Mm. Oh, um. Karun pre ah, Tanaway mo Lisensya ah, na, na nato, pre be -ay, be -ay. Karun itong tuiga Ginaanglan nga Marinyo kayo na to, pre Bebe Star lo gawa May ganing kinigis ko Tain ka pre Lo gawa eh Karun rin yung tuiga ah. Hala Expire naman ang expire <laughs> Ah Usa pre Expire naman din eh Uy No, no, kena no, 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 pre. Ingatlah we'll <coughs> oh, so <laughs> no, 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 Yes, dai. Ugwa mo resulta sa pribuga na kung karon uh, tanaw na kusli sinja, spire man dai. Tuwak na kadlaw. Nyo sa mo na ni Moro, hindi na ka drive. Tuwak ni drive, drive boy. Drive lagi onyang badakpan ka, mahibawan nga wa kay lisensya. Ah, si Bliha sana na eh. Basta magabangga ta. Way mutan bago sa ako lisensya eh. Mo ba? Oh, mo relax lang, suru-suru ilag punta. Okay? Aw, oh, nya asi kaso na imong driver's license wi. Oh, nya no, oh, makakwarta ko ni bawo ya ka. Gidaw na tos auto. Aw, oh, ikaw. Ugma mga pa ta silang mama ha. Aw, oh, oh, mga tuno. Nya yeah, umakay lisensya. Ay, sugo man. Basta, madayun lagi na. Dah, dah, dah. Adi, usap. Usap, go. Bagahi, kuah, aripi. Eh. Ah, kadang-kadang, saling mugi pangdang, aduhar, matang kadlaw dito. Pagi lang, bulan, mag-uul, bang tamadun, matay sakyanan. Iba't na mag-lisoy. Ah, <laughs> ang sakata, galing may sakyanan. Na Nahala, sige, bahala kay. Ay, pag ganindot cute, kung doon ay kaugaling sakyanan, lahir lagi doon no, bago pa yung sakyanan, kay bugno, kay aircon, eh. Natural, ha? Umuhin it, ah, palimpi, walang sad. natural na mo na nakalahi sa bago daan. Ngini bago, halbi ah, siguro mo lahot ay mga 5 years. O ah, mga ayong pagatiman, moabot siguro mga 10 years, di diba? hmm, ba? Mm, pa. Ay. Oh, uh, hala dong. Patay. Sick point. Sick point mo kada. Patay wala ba kay lisensya? Expire ba na imong lisensya? Ah, sige lang. Relax lang. Ikaw pa relax lang. Ah, Sir. Ay, ginaw ko po rin sa pag Ah, uh, sir, may violation ko? Ano sa'yo akong violation, sir? Ah, uh, uh, sir, pwede mo mohang yung minimo, sir. Dahil mo bang, sir, kinaglang nga datun mo sa ospital. Pwede makarga na ito kadiyo sa si muskenan, sir. Naraman sa unahan ng ospital, sir. Ah, uh, mag-iaraman. Ah, oh, oo, oh, si ikanwari ay ikarga, ikarga baliw. Ah, uh, salamat, sir. Ah, uh, sige, ikarga na niyo baliw ang tigwang. Basig din sa ospital. Ah, uh, dalihan niyo. Ah, uh, ayo kay di sa kanan, dali, dali. Eh, uh, tabak, tabang ini yo, ikargan na. Unsa ikargan ninyo tigwa? Uh, Panangdong, babasiga. Ayo sabad eh, ikablak. Ayo war ba oi sisya, ikablak. Hala ginuo ko kamatyo nang nadong oi. Ay, onsa. Ah, sige sir. Mutsunod ni Ah, mam, itanaw lang ko palihog sa tigwang mama. Aha. Uh, -huh. uh -huh. Ah, sige uh -oh. ah, si sir. Uh -huh. Pitaltau, alami, uh -huh. Uh -huh. Di ah, si kisir, me, ah. Kasi hindi nakabot sa hospital daw, nalalarga na. Bago na alam niya, kaya nagbutol man may. Butol man ang mong gigamit. Ah, hindi makaragagod. Let's Ah, sige sir. Bago na may ah. Sunod na may sir. Dung. Aray, aray na sila. Uh -huh. Sa so, mga ka ulos pari ah. Anong misugot man tawag ka uli? Ayan, ang Ang yuk tawag. Ang yuk tawag. Ang yuk tawag. Tinuo ko. Oo. Oh. Ah. Uh, Lorenzo, antiko ang tanawa. Ah. Antiko ang titik ko ka na. Ah, toko <laughs> okay, na. Lagi, wa wak na. Wak na. na. na wak na. Sign off na. Sa, ah, wak na. Sign off. Sign off. Sign off. Patay na na. Bangas ka. Recorded by X-Thunder Gaming. na, abot sa hospital eh. Uh, uh, okay. Abot na tani. Eh. Huwa na. Ah, uy, nahilayang polis dito Dool eh. Ah. Uh, sir, musta natin huwa niya? Uh, musta natin? Ah, uh, uy, uh, uh, naman eh. Ah, uh, uh, sir? Patay naman yung huwa. Oh, Naabot Nabot ako ng hospital pero patay na taong tiguan. Matun pas pulis, kaya taki kuno tao to nya kay mingaw man lagi tong dapita tagsar kay mga laging mga sakyanan mao mayol gani kay nakaagim eh pero wa gihapon matabang tigong patay kay pro magbut hospital unya aday ano man ka dung halaing kay kung dibati tong sidang nakita na ako ang pagkamatay sa tigwang. Ha? siga ang mata murag isu kay siya murag suko ba nya kalit lagi gahi basta kay na ba ba oi sa nagtawo ba tay tao sa Nagukod na sila sa ilang katapos ginawa mo ng Ay, ayo dong, oy. Pagkamatay niya, murag, may kawat siya na ako. kayang mata. Ha? hangtod na napugto, ay, siyang ginawa. Ah, kung saan ay? Basta kung saan ako dong, makita ginako na ang panagway sa tiguan. Nga murag, basta uilain kayo, suko kayo siya, ang kayang alam. mata. Uli na, kalimti na na. O di ka maning kamot, palimta mo siya ako. Ah, yung rumo niyo noon. Kailaki niyo mo yung tatuog mo. Maho nga, ko pa ikaw, limti itong Tara na, mauli na ta. Ikaw lang, magbasra ko. baso yung hey, basong taon? Di na ko masakayan ng iyong auto. O saan naman? Mahadlo ko, oy. Di ako ganahan ng auto, ha. Namatyan sa na sud. mahadlo ko. na! Yeah. Basta, di na ko masakayan na. O kung gusto ka, iuli na. Utsa! Mauna niya ko problema na kaya ko kasawa. Di naman sakay sa auto taon. hadlok taon siya. Di ha, maling taon na matay. Tiguan ang taon. Kaya ko saan na niya ako, ha? Kaya di ba, biligyan sa taon na mo kayo. Wapap niya maimpas. Beh, kamo beh. Bam, okir rin ba nang nai mamatay suod sa sakyanan nga tiguan or unsa basta mamatyan ang sakyanan. Maayo ba o dili? Paliw itong bagi ko niyo, O saan ko na ako'y Ah, ko na koy pagbuto no. Okay man ko na mamatay sud sa kinan. Usay buhaton ako ani. Usa man kamo pasultihon. Lawrence. Okay, ang sendo na ito ka nga dilawan. Si Dodong Lorenz sa tipres. Ah, nga sa anak ni Ta Mian, kung siya Mian Kabalyero di Akunta, uh, Dodong Lorenz. Uh, uh, ang problema ni Dodong Lorenz at Tipritz, kay padungan sila dito sa probinsya, luaw sila silang iyang ugangan, karun kay na may giatake tao niya, o may laing sak sakyan at iyang ipasakay sa sakyanan. Ah, uh, kuyog siyang asawa dito, giatake, nabatay naman dito sa sakyanan at sigang mata. Bawto nga iyang asawa, batlok na mo sakay sa sakyanan. Di na siya mo sakay balik, kay magbasa na lang siya. Mao niya problema nga nung dayog mabatian ang sakyanan diyan sa sud sa sakyanan. Dili ba maayo uh, at press? Para nimo. Dili ba dili di, di ngon dili maayo pero makuyawan na lang ka. Makuyawan. Lain na lang kay paminawon ba nga namatay na, na imong sakyanan. Obitao. Lain oi. Eh. Mahadlok di si ka. Mm. Bitaw bam bam O imo ka sulti? Oh. Kada bitong ingon na pa siya wang na sa kinan opero sa kinan porlon er kargahan nagminatay ingon ano ano Parehasa ng isa ka ng mga kwarto lang sa ospital, Mag-urapan ni namat yan. Yung ya, ka na pong skin, namat yan. Kayo, muna. dili na mo na talika sa tawahan o mga pagbati. Pitingo na nga nga, kung sa ganyan punta na, yung asawa, wa na, wa na mo, wa na gano'n sakay, mag-tax, mag mag-jeep mag ah. na lang, uunsa. Ah. Yeah. Huwag imo ko nung ibaligya, wa pa man maimpas. Mao mo -um sa likuan sa, ba, kanang sa mga taxi, dili niya di patsakyan, huwag ka oh, dili, na patay. Kung may bawa ang driver, na patay, patay. Dili, na, dili sugot Dili, dili. Oh, kay murag di malas kuno ah. na kuno ina pero, no? pero para na ako at preso, ah, may problema ngano man purlo? di nang porlo, di balas di nang porlo Pero di nang porlo mo mo gina ilan ko Ilang trabaho no? Trabaho uh -oh. ang pagtanguhag ana. Mm, oh, pero ng barko magpasakay magminatay. Oh, bitaw. No, barko bitaw, no? Oh, barko, eroplano. Mm. Pasakay minatay. Oo. Oh. Oo. Oh, oh. Siya pangan ani? Dako man god. Dako kan. Ya wa na para na ko. ako ati Bres, og na sakyanan. Akong Ako pasakyon og kanang minadali lubog-lubong ati Bres kanang ilubong lubong ang sakyanan. Ako ha? nang og wi wi for loan. Iglulubong. ang Lungon? Lungon. Ako, ako Ay, na Ako yung hato ni Ay, laino. Sino na tayo, pres? Okay. Katong, uh, gitagaan kong multikab ni Sir Willie Ong. Hmm. Oh, niya, ang akong igaagaw yung papa, namatay matay siyang papa, ang burlo na atipres, huwag man mo andar. Dito sa uh, may kapilya, sige pa andar, wag yun mo andar. Di, naingon ko sa kuyagaw, gaw. Nyur, Wilan, uh, Wilan Brigundo, may nga na kuyagaw. Arina na ikarga sa kumultikam, arina sa Ato ikarga, ato nato dito sa koan, ato nato sa kanilang simbahan, ato nato may gali ati pres ang purlon nila ni Andar. Ni O ni siya so nabalik yun dito sa si purlon. Pero ang pa, tokotop sa sa kukuha. Lain, uy. De, o, mutakdo ni ni ako masahon. Mutakdo ah. ni kayo mong isulti ko liya. Yes, sige. Lucas, this is size, Ah. Busa, sultihan ko kamo. Gamita ninyo ang inyong bahandi din sa kalibutan alang sa pakighigala. Mm -hmm. Aron nga sa pag-abot sa adlaw nga mahurut na ang kalibutan ng bahandi dawato nila kamo sa puloyanan nga wala na katapusan okay Matakdo to di mo gingon ko liat. -huh. -uh. o nga musukot sa mo itergahan oh bitaw kay mamay gingon dire nagamita nung bahandi nya rimong sakyan nanu sa man sa imong bahandi pero siguro ba sa mga babae siguro madlok sa siguro no tingali ina ana no ay uh, ikaw te pres sa gatos dili oi yung di ta dili sa pag <laughs> sa diri, dili sa ingon ah Mabutud uy. Oh, bitaw tinuod na. Ah, uh, um, hadlok sa ito press kay dili gyud tawo nga ni siya mabilar bilar-bilar gyud tawo ngay. <coughs> dili mabilar bilar ko pero dey, aw. Aw, sa ini dili uh. ka butan sa lungo no. Atur kas lungo. Kay ga ganahan ko nga magunahon na siyang nang sa buhi pa. Uh -uh. di ko mag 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 maglakaw mag mag nga magtan ko sa iyang iyang lawas nga patay na iyang nawong nga mga kuwan sa tumo. Bawsa na ako ati press. na aw ko sa kapajang ku, pero ko pero katokat igiliwa, kumtanaw, ka tokat ko kay ko ganahan nga may bawo nga murong matay. Oo, na oh, uh ganahan pang imong ma-imagine mo pa nimo iyang nawong. Ako pa pagali at pres di tagali ko tan ato. Mo ba? Oh. gulian. gulyan. Pero na ay tao na abot da nga mutan aw ka. Kada murig. Kada ka tan aw. suod ni mo go. Uh, no, kada suod. Ako ate pres, til inun ko mutan aw ga suod. Mo ba? Oh, sakitan ko. Mas mutan ko ano nga, sood. Butan awa uh -huh. ko na nga kanang dili na ko suod mutan ko ano niya. Pero ako ang suod, parehadang papa na ako, ako lula nga, tigili pa. Diyan ko, ato, suon, ako ato, suod, nang diapon ko pero sakit ba, sakit grabe to. Ako, nagkakita ko itong pagkamatay ni Anhing Guying Echivari. Ah. nagtanaw Nagtan sa iyang naong, close hmm. tayo ko ato, puriya. His niya, kanang suod mi tayo ni Anhing Guying. Gulyan. Smile, smile, mm -hmm. roon si Maguying Runa. Si ate, uh, ano, Bam. ingon ka huwag ka mo tanaw ni Gili kaya kung itanaw pa nakakaila kay nagamay man siyang tao oh, oh. dili oh, naman mao yung naong nga oh, na itom ah ni daot man good no mm, mm. balik ta yeah. kanyang giingon na aning kasi sa lagi kanang naang usahay ang tao di kali kaya ngabati ba ingon ana ako di ganoon po kumutan ako sa may kung dili na kaila na namay sa'yo, makasimbat na nga, mga atol nga naigimisahan kami na tayo, man ang mga tao, matanaw mo ito, hindi ko matanaw ko, apel ko, mako sana. Eh, ikaw, sir, ko kayo ko, kuya, wigulyat. Ano man? Pagkaanan ako nga, we, patay man ni. Eh. Ang sa'yo, tubad? Ah. ah. Salamat <laughs> ko na nga din, <dito, lumanon>. tulungan, no? Kala <laughs> ko ang pasol, tihon.